Magandang tanghali sa inyong lahat. At tanghali na naman. Uh, sana okay tayong lahat. At ito, magsishare naman ako ng bagong kong nabiling koleksyon. Uh, unti-unti nang nabubuo ang aking mga koleksyon. Pero patuloy pa rin akong bumibili hanggang ngayon. At ito guys, umpisahan na natin. Ito guys, uh, barber half dollar nineteen oh three. Uh, yung pinakita ko sa inyo noon, uh, nineteen oh two at saka nineteen oh four, nineteen oh five, nineteen oh six, nineteen oh seven, nineteen eleven, nineteen twelve. Ito naman guys, nineteen oh three. Uh, salamat pala sa nagbenta sa akin ng ganito. Ta, unti-unti na nabubuo ang aking koleksyon. Ang kulang na lang sa aking koleksyon ay nineteen oh one, half dollar nineteen oh one. nineteen oh one at saka nineteen ten, half dollar, barber half dollar. Uh, dalawa na lang ang kulang para makumpleto siya. Uh, sana magkaroon tayo ng mga coins na hinahanap ko na nineteen oh one, nineteen ten para mabuo siya uh, mula nineteen oh one hanggang nineteen twelve. Barber half dollar. Ayun po ay aking hinahanap sa ngayon. Pero patuloy pa rin akong bumibili kahit anong klaseng coins, basta silver, yun po ay aking binibili. Pero pagka yung mga usapan na half dollar, nineteen oh one, nineteen ten, yun po ay aking binibili ng mataas ng halaga para makumpleto lang ang aking koleksyon mula nineteen oh one hanggang nineteen twelve. Dalawa na ang kulang. Kasi ito nineteen oh three. Ang kulang na lang ay nineteen oh one, nineteen ten para mabuo siya hanggang nineteen twelve. Yun po ay aking binibili na mataas ang halaga. Pero bumibili pa rin ako ng kahit anong date, basta gawa sa silver, kahit anong barya. Yun po ay hindi ko tinatanggihan. Uh, pero nasa ano lang, nasa Uh, sakto lang ang presyo. Hindi tulad ng ano na ay sobrang mahal. Bibilhin ko mas lang tama. Basta maganda ang kondisyon, medyo mataas ang presyo. Depende sa kondisyon. Tulad nito guys, uh, medyo pudpud na ng konti pero kita pa rin ang pangalan niya. Kita pa rin, nababasa pa rin ang pangalan niya. In God We Trust, nineteen oh three. Kitang-kita pa rin. Tapos sa likod niya, kitang-kita pa rin niya yung United States of America. Ayun po ay binibili ko rin ng mas mataas ang halaga. Pero pag talagang pudpud na masyado guys, kahit, kahit ano siya, basta pudpud masyado, yun ay mas mababa ang value kaysa mga ganito. Ulitin ko guys ha, yung hinahanap ko sa ngayon, basta genuine. Uh, dalhan nyo lang ako dito ng genuine. Dito lang ako sa Sual, Pangasinan. Uh, yung hinahanap ko sa ngayon, uh, nineteen oh one half dollar at saka nineteen ten. Baka sakaling mayroon kayo, basta genuine lang bariyang dalhin nyo dito sa aking pisto. Uh, silver, uh, genuine, uh, magandang kondisyon. Yun po ay aking binibili na mataas ang halaga. Dalawa, dalawa na lang ang kulang dito. Pero bumibili pa rin ako ng kahit anong klaseng barya, basta silver. O kahit hindi silver man siya, binibili ko pa rin basta antique. Basta genuine. Yun po ay aking kinukoleksyon. Ito guys, nineteen oh three, In God We Trust. Daming nakapalibot na mga bituin, ang daming nakapalibot na mga star. Ito ay gawa sa ninety percent silver. Yung bigat niya dito ay uh, twelve point five kilograms. Uh, pag mayroon man kayo, comment kayo sa baba. Uh, pwede ko kayong puntahan kung malapit kayo dito sa lugar ng Sual, Pangasinan. Pwede kayong puntahan. Pwede rin kayong pumunta dito sa aking pwesto. Basta genuine ang hawak nyo, uh, yun po ay huwag nyo lang akong dalhan ng fake kasi eh, tayo marunong naman tayo tumingin ng fake at saka buko doon. Eh, sa itsura pala makikita mo talaga kung fake ang isang barya.
Kaya pag mayroon man kayo, comment kayo sa baba at uh, hindi ko aatrasan. Tulad, tulad ng sinasabi ko, nineteen oh one, ah, nineteen ten. Kung mayroon man kayo, comment kayo at uh, yun po ay aking hinahunting sa ngayon para makumpleto man ang aking koleksyon mula nineteen oh one hanggang nineteen twelve. Bar-, barber half dollar. Okay, maraming maraming salamat. Siya nga pala, paki-subscribe na lang ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.